Hello guys, kami ngayon ay mamumuti ng sili. Titingnan namin, tara. Ay, wala na. Wala nang sili, mga guys. Hindi na, ano, ito. Wala na guys na bell pepper. Kokonti na lang. Siling haba na lang.
Dari pa, oh.
Nasaan ang bell pepper? So guys, kapag may tinanim ka, talagang may aanihin ka, ano?
Wow!
Natuto na siya. Liliit pa. Diyan ka lang, diyan ka lang. Picture, video mo. Sorry guys. So ayan guys, nakakarami na tayo ng wala akong makitang bell pepper. Thank you everyone. Ito yung nakuha ko.